Libo-libong trabaho, iba't ibang sakripisyo. Pagod, uhaw, babad sa tubig, maging sa araw. Makikita rito sa Barangay Pulay, bayan ng Villasis, lalawigan ng Pangasinan, ang pagsasakripisyo upang matustusan ang kanilang pamilya. Pangunguha ng buhangin ang pangunahing hanap buhay ng mga residente rito. Pero ang biyaya ng ilog na ito ay hulog ng langit upang sila'y mabuhay sa mundo. Kaya't ating saksihan ang proseso at pamumuhay ng pangunguha ng buhangin ng mga residente rito. Pag may mga bagyo naman po na dumarating po dito sa Pangasinan, naapektuhan din po ba yung trabaho niyo, Uncle?
Hindi naman masyado. Tuloy pa rin. Kahit bumabagyo.
Kahit po umuulan, kahit malakas yung ulan, naghakot pa rin po kayo ng buhangin, Uncle?
Mm. Kung mataas na yung tubig, yun.
Hmm.
Hindi na. Uh, hindi naman makakuan yung truck.
Opo.
Pero ano po, may bagyo na pong parang nagpahirap po sa buhay ninyo, par parang nawalan po kayo ng trabaho, ganun po.
Uma
Yung kan.
Anong bagyo po yun?
Sa awa ng Diyos, sa
Bagyong Ondoy po, gano'n, Yolanda.
Ondoy, si Ondoy, yun.
Ah, si Bagyong Ondoy po.
Tsaka si Yolanda.
Yolanda po.
ano po yung experience niyo doon, Uncle? Ano may nararanasan niyo sa mo?
Ang naranasan, yung kan na lang. Ang magbigay ng, pana, magbigay ng ayuda, gano'n.
Ah, umaas na lang po sa
Yung
Tumagal din po yun, mga ilang ano yun.
mga kan na lang naman. Mga dalawang linggo siguro.
Hmm. Saan na po kayo kumuha ng income nyo ngayon po noon? Dalawang linggo din po yun.
Yung kan na lang, yung pensyon kong two, two, two thousand two.
In- Ay, S S po, Lolo.
Kasya po yun, Uncle, sa ano? Pantustos po sa mga anak niyo, pamilya niyo, kasya po yun.
Hindi, kung minsan yung mga apo ko, uh, yung mga apo ko ang kan eh.
Opo.
Hmm, nagbibigay din po.
Yung inaalagaan namin.
Ay,
Uh, grade seven, uh, grade eight. Dalawa pa.
pero yung misis niyo po nagtatrabaho pa po or hindi na po?
Hindi na, uh, pangbahay na lang.
Pangbahay na lang.
Kaya yan, nagmi-maintenance siya.
Kayo na lang po talaga yung inahasa, inaasahan. Hmm.
Minsan, bibigyan naman ng mga anak. Gano'n. Yun. Bigyan naman ng dalawang libo. Tigi isang libo kami. <laughs>
Every day naman po kayo andito, Uncle, no?
Hmm, every day. Hanggang Sabado gano'n. Kaya wala namang pasok sa linggo.
Opo.
Kaya yun na lang.
Bali, kahit pa paano, Uncle, na tutustusan niyo po yung pangangailangan
Pangangailangan ng pamilya niyo.
Yeah. Uh, kailangan yung mga dalawang apo pa.
Oh, paano po sa pa, um, hindi inaasahan po, nagkasakit po kayo, paano po yun?
Um, yun lang.
Sino na pong magbibigay ng
Um, yun na lang yung na lang pensyon.
yung misis niyo.
Ah, pensyon.
Ah,
Dalawang libo.
Pensyon.
Pwede.
Malaking tulong yung pensyon ng
Mm. Oh.
Saka, pa naman, ibibigay naman yung mga anak sa
yung magulang po ng mga bata.
Hindi. Ay, yung, oh, nasa ma, magulang nila sa Maynila kasi siya.
yung mga anak niyo po.
Hmm, nagsusustento din po sila.
Yung nanay nila. Hindi ka na.
Uncle, yung pinang ginagamit niyong pagkuha sa buhangin, binili niyo yan?
Oo. Pinagagawa, binibili.
Ah.
So, ilang taon na po kayong nagtatrabaho sa um, ganitong ano?
Palipat-lipat ako. Uh, rice mill, bakag, dito.
Hmm.
Pero basically po, ilan ilang taon na po kayo sa trabahong ganito?
Mga, ano siguro, sixty.
sixty years po?
sixty years.
Hmm, matagal na rin po pala. Taga saan po kayo, Uncle?
Yan lang, sa San Jose.
San Jose po. Sa Pulay po?
Kulay-kulay.
Opo.
Mga magkano rin po yung kinikita niyo, Uncle, dito po sa
Mura lang yung arawan ko dito. four hundred twenty-five.
Hmm, sumasapat po ba yun sa ano, pang araw-araw niyo pong pamumuhay?
Yung pangdagdag ko, yung pension ko.
Ah, may may
Hmm, may mga anak po kayo, Uncle?
Two, may dalawang anak ako, pero may pamilya na sila.
Hmm, may times po ba na ano, kulang po yung kinikita niyo dito sa pag
Hmm.
Kung minsan,
sa trabahong ito? Ano po yung ginagawa niyong ano, way po para matustusan po yung pagkukulang pagkukulang po ninyo?
eto na lang, sa uh, kinikita ko sa kwan, isang linggo.
Doble kayod.
Ah, nagdodoble kayod po ba kayo?
Uh,
Hmm. Saan po kayo madalas umi-extra po?
dito lang.
Ah, dito lang din po.
Ayun, kung minsan, pumupunta yung anak kong maka, pangalawa, ibibigay din.
Yung mga anak niyo po, napagtapos niyo rin po sa ganitong trabaho po?
Tapos na sila. Hindi, hindi sila, pa, ahente sila.
Ah, hindi.
Hmm.
Na quarry po or pagkuha po ng buhangin?
Quarry at pagkuha ng buhangin.
Parehas.
Uh, first ay yung quarry, ano. Itong quarry na ito ay isang uh, part of uh, the river para pagkuhanan ng ano ng uh, buhangin o di kaya graba. May permit yan from the provincial uh, local government unit of uh, Pangasinan. If less than five hectares siya, yung area na pinagkukuhanan. Pag more than uh, five hectares naman ay doon sa may uh, Mines and Geosciences Bureau in San Fernando City. Doon manggagaling nung permit para si ganito o si ganyan ay mag-quarry dito sa mga portion ng river na ito. Or hindi naman siguro river, pero part of uh, uh, a lot siguro na pwedeng pagkuhanan, hindi naman palaging graba o buhangin eh, yung mga lupa pa. Okay.
Pangalawa po sir, kailan niyo po nalaman na may gano'n na pong pangyayari o trabaho po doon po sa ilalim ng tulay sa Villasis? Kailan niyo po nalaman or nai-report?
Ay palagi akong dumadaan ako dyan everyday.
Kailan po siya nagsimula? Kung alam niyo.
Ay wala pa ako dito noon, being the head of office, wala pa ako dito. Pero matagal na yatang kwan yan. Uh, may nag-ooperate dyan. Hindi naman sa ilalim ah, kasi dapat ito yung bridge, uh, upstream ay one thousand meters, you are uh, prohibited to do quarrying within one thousand meters radius. Tapos dito pa sa ano, downstream niya.
Ewan ko kung kailan nag-start yan, pero <clears throat> hindi ko na maalala. Buti sana kung mayroon dito yung mga taga-M G B kasi may listing sila eh. May, sure, uh, may uh, listing ng mga permittees operating along the Agno River.
Okay.
Hmm.
Pangatlo po, ay nasabi niyo po, pero kung tatanong ko po kung may permit po ba yung mga nagbubuhangin sa lugar na?
Ayon, karaniwan naman ay may permit. May mga may mga walang permit, pero yung mga concerned citizen ay palagi nilang nire-report dito sa aming office o di kaya diretso doon sa M G B, Mines and Geosciences Bureau, para tingnan itong uh, operator na ito.
Hmm. Yes po. Nakatutulong po ba ito or mas nakakasama po sa ating kalikasan or kapaligiran yung ginagawa po nila?
Uh, in terms of development, nakakatulong yan. Pero if they will abuse the rules and regulation pertaining to the operation of quarry, nakakasa-, nakakasira sa kalikasan.
Hmm. May nakapag-report na rin po ba na may-ari ng lupa or malapit po dun sa ilog na nagiging sanhi po ito ng pinsala sa kanilang ari-arian?
So far, wala pa naman akong natanggap na report patungkol yan.
Hmm. Kung ganun po, ano po ba yung mga benepisyo ng trabaho na yon sa lugar niyo po?
Benepisyo ng trabaho,
Benepisyo po dun sa, ito po sa,
uh, sinong kwan, sinong mabibenepisyo, mabibenepisyuhan? Yung local, concerned local government or yung operator?
yung mga, yung concerned local government.
In terms of employment, meron siguro mabibenepisyuhan if they will adopt the S I A D or the Sustainable Integrated Area Development Scheme of uh, pooling manpower na kung saan doon mismo sa ano, sa community ka mang mahuhugot ng inyong trabahador.
Yes.
Nakakatulong siguro in terms of job or employment. At saka kwan din sa L G U, parang may binabayaran yata na ano, no fee doon sa L G U.
Nagbabayad po ba ng mga tax? Nagbabayad po ba ng mga tax yung mga kumukuha po ng buhangin?
Tanungin mo sa Pilip, ano, sa provincial government. <laughs> Pero so far, magbaba, okay, nagbabayad din sila yan kasi may mga delivery receipt naman sila para i-determine kung magkano yung babayaran in terms of volume ng kanilang hinahakot na graba.
Libre po ba yung buhangin sa tuwing may pinapagawang establishment po yung government? Na something.
Actually, may libre din eh. Al- Ano yung grat- gratuitous, gratuitous permit na kung saan hindi magbabayad yung kukuha dyan. O di kaya kung may project, government project, dito siya kukuha ng uh, buhangin o di graba, walang kwan yan, walang bayad. Gratuitous.
Ano po yung posible na ikas ng mga kaso na pwede pong maisampa kapag <laughs> last na po.
More than eight questions na yata yan ah. Ay.
Ano po yung posible na kaso na pwede pong maisampa kapag lumabag po sila sa batas na inilatag po ng D E N R?
<laughs> Pwede rin silang makulong. I, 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 depende kung ano yung, kung ano yung gravity ng kanilang offense, ano.
Katulad po
Uh, mga, may mga penalties din. Hindi ko lang, hindi ko hindi ako familiar doon sa mga penalties na yan kasi hindi kami yung humahawak mismo. May mga embedded personnel kami dito na sila yung nakakaano dyan. Pero we are, we are also helping the M G B to look into other activities uh, against the policy of the ano, Mining Act. May mga kwan na ikukulong yata din at saka may mga penalties in terms of uh, ano yun, oh, kung magkano yung babayaran. O, yun, yun.
Yung permit po ba is may bayad po kapag kukuha po ng permit?
Payment ng
Permit po.
Permit po, permit.
uh, may mayroon application application fee yata yung kwan, hindi ako, kagaya ng sinabi ko kanina na hindi ako masyadong familiar.
Permit. Yearly po ba yung pagkuha ng permit?
Uh, yata. Eh, nire-renew every year yata.
Sa maikling panahon na ginugol ng aming grupo rito, masasabi naming hindi madali. Sapagkat sa araw-araw na pagsuong sa tubig, sakit ng katawan ang kapalit. Mainit man ang panahon na siyang pumapasok sa balat, ngunit mas nag-aalab na iraos ang pamilya sa hirap.